Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po mga kalaki. Abay, syempre po, nalalapit na po mga kalaki <clears throat> na ang mga lucky numbers natin ay talaga namang uh, inaabangan po mga kalaki na po nalalapit na po na mananalo ka. Mananalo po tayong lahat. Napakadami na po napanalo natin sa mga lucky numbers natin mga kalaki. At baka ikaw na lang hindi nananalo, baka hindi mo pa pinapalitan ang mga lucky numbers mong inaalagaan. Palitan mo na yan mga kalaki, ipalit mo ang mga lucky numbers namin na binibigay sa'yo. Tutok ka lang po rito dahil dito po legit po na lumalabas sa mga numero, pinopost po natin yan sa Facebook at na talaga naman po talagang nakakatuwa at nakakatulong po tayo mga kalaki. Libre pong makukuha ang mga lucky numbers namin. Pag in-upload namin sa umaga, tanghali, hapon, gabi, libre yan, wala po yung bayad. Kunin mo mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, ang mga, nana, mga napapanalo natin, ipinopost po natin yan sa Facebook. Kaya legit na legit po mga kalaki na talagang nakapagpatama tayo. Manunood ka lang rito, magkakaroon ka ng lucky numbers. Ang ganda, di ba? Kaya mga kalaki, tutok na rito, lalong-lalo na po sa may mga problema dyan. Malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin, kaya tutok na. Gising na mga kalaki. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po, ngayon pong umaga, gising na ang ibibigay po natin mga two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Ayan po. Umpisahan po natin sa Bataan. Ang two-digit lucky numbers mo ay number one twenty-three, Butuan, seven twenty-four, Benguet, twenty-three fifteen, Iloilo, eighteen thirty-five, Leyte, twenty-one twenty, Samar, thirty-two four, Parañaque, eight sixteen, Manila, twelve four, Pasig, one five, San Juan, twenty twenty-three, Marikina, thirty-two eighteen, Tabuk, twelve thirty, Romblon, fifteen nineteen, Angono Rizal, twenty-six thirty. Ayan, may nagpapabati na naman kaagad ah. Hello, hello po. Sige mamaya babatiin po kita. Okay, dito po muna tayo sa Montalban Rizal, two twenty-two, Antipolo, eight nineteen, Taytay Rizal, eleven fourteen, Cainta Rizal, one thirteen, San Mateo Rizal, sixteen twenty-five, Isabela, seven eight, Tuguegarao, fifteen twenty-one, Roxas, nine twenty-two, Capiz, thirty-three twenty, Bohol, eight Gis, Bulacan, five fourteen, Baguio, twenty-six, ano to, twenty-six two. At syempre, Bicol, nine fifteen, at Batangas, eleven twenty-eight.
Isunod natin ang Quezon City, trese disisais, Pampanga, otso twenty-nine, Pangasinan, dose trenta y singko, La Union, uno kwatro, Ilocos Sur, twenty twenty-siyete, Ilocos Norte, trenta trenta y sais, Nueva Ecija, dos sais, Nueva Vizcaya, uno siyete, Masbate, diez quince, Cebu, ano to? catorce twenty-five, Aklan, disisiyete twenty-six, Aurora, twenty-nine twenty-one, Laguna, kwatro twenty, Quezon, trenta twenty-six, Olongapo, dieciocho onse, Davao, catorce singko, Tarlac, okay, Tarlac, twenty-tres twenty-six, Quirino, onse quince, Bacolod, uno twenty-one, Cavite, disisiyete trenta y tres. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Cavite para po sa mga masusugid nating mga followers dyan. Ayan po mga kalaki ha. Sa mga nag-aabang po lagi sa mga vlog namin tuwing umaga, araw-araw, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account. Lagi ko pong sinasabi, baka sa maling account po kayo nakaka-follow, kaya hindi nyo po napapanood aming mga lucky numbers. Sayang naman kasi libre po yan mga kalaki. Pag napanood mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, tayaan mo, pag nagustuhan mo, malay mo, manalo ka. Ito po mga kalaki, ang mga legit na account po na, na ipapollow niyo po mga kalaki. Tandaan niyo po ah, Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook. Uh, i-search niyo po yan, tapos i-check niyo po ang followers. Dapat merong three hundred seventeen thousand followers sa Facebook, kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako, nakasama ko po si Lola Carmen, na may fifty thousand followers. Tapos po, ah, uh, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. May TikTok po tayo, Red Parunquin din po na may uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media, kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, magpa-code ng mga lucky numbers, at mag-suggest. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at walang sawang nagfa-follow, automatic po may lucky numbers ka na magugulat ka. Katulad nila, may inaalagaan na ngayon, no, yung iba nanalo na. Kaya mga kalaki, di ba, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang, ang may membership fee at good for three months naman po ito. Ako po mismo ang magsusumada, magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo abroad at Pilipinas. Malay mo naman. Pag nasumada ko ang birth date mo at birth year mo at sumali ka sa private consultation, malay mo, isa ka sa mapanalo namin ng jackpot o kaya ng two digit, three digit, four digit, five digit mga kalaki, di ba?
Sa mga interesado po, P M na po kayo. Usap po tayo para sigurado ako po kausap nyo. Okay, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad dyan. Inaalagaan ng three days private consultation po ang may membership fee. Ituloy na po natin sa Cavite. Ayan, ituloy na po natin. Pinutol natin sa Cavite. Taguig na po tayo. nine eighteen, Mindoro. five twenty, Marinduque. fifteen twenty-five, Caloocan. eight fourteen, Muntinlupa. nineteen twenty-seven, Palawan. seven three, Zambales. fifteen thirteen, Apayao. nine thirty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet, gising na. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Ang paborito po ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa, uy, sa Lipa, Batangas po kay Dominador, ano to? Santa Ana. Si Dominador Santa Ana, sa pamilya Santa Ana po dyan sa Batangas City, sa Lipa. Hello, hello po mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. At syempre po mga kalaki, ito batiin po natin sa may Quiapo, Manila, ang mga candle bender po. Hello po sa inyo. Uy, nagsisimba ako dyan. Maraming maraming salamat po kay Ate, kay Ate Nene at saka kay Ate Cecil. Ayan, hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo, Quiapo. Mananalo tayo, claim it. Gising na.